Po na ito. Hello guys! Sa video po na ito ay tuturuan ko kayo paano mag-load sa Globe One. 99 pesos lang, 7 days na, may 10 raffle entries ka pa. Meron ka ng 18 GB, total of 18 GB. Instead na 7 days siya, pwede ka mag-additional ng 2 days. So, ang gagawin nyo po, papasok kayo sa inyong Globe One app. Then, dito sa home, hanapin nyo po yung buy promo. Pindutin po natin yan. Then, kung marami po kayo nalagay na number sa inyong Globe One, ay pili lang po kayo kung saan nyo gustong ipaload. So, ang papaloadan po natin ito ay para sa Globe. Dahil iba po ang promo ng TM tsaka Globe. So, nakita nyo naman po, bungad pa lang, itong super exclusive. Super exclusive, dito lang po natin maipapaload ito sa Globe One app. So, nakikita nyo naman, up to 18 GB, may all net text pa siya. Tapos, pwede kang 1 GB Go Learn plus, sorry, ito tayo, ito yung sa atin. 2 GB additional, or pwede kang pumili ng 2 GB or additional 1 day. So, pindutin natin yan, super exclusive. So, nakita niyo naman po, ayan o, 18 GB, only text to all network, 2 GB, 1 day validity. O, makaka-earn tayo dyan ng 10 raffle entries. Kasi may mga pa-raffle-raffle po si Globe One. So, kung gusto, pili lang po kayo dito sa dalawa, eh, ano nyo po yan, swipe up. Kung additional 1 day ba, para maging 8 days siya, or 2 GB additional. So, sa akin kasi heavy ako gumamit ng data, marami akong apps. Minsan nakakalimutan, natutulugan ko yung app ko, ay yung cellphone ko na naka-open yung data. So, kailangan ko ng additional 2 GB. So, magiging 20 GB na siya. So, kailangan natin tong choose. Mag-choose tayo dito kung go watch, go play, o go share. Kung saan ka ba malakas? Kung sa go watch, go play, or go share. Sa kanya nang pipindutin ko. Plus, meron ka pang sa lifestyle, pwede ka pang pumili ng mga discount. So, pili ka dito kung anong gusto mo. So, kasi marami na akong napili dito, though, try ko po yung hotel booking. Then, confirm. After po nito, ay pipindutin natin ang subscribe. So, kung may pera ka sa iyong Globe One app, diretso na po yan na magpe-payment. Pero sa akin po kasi, nilink ko yung GCash ko dito dahil sa GCash ako may load. So, ayan, wait lang po natin a moment. Mag-share at mag-follow din po pala kayo kung gusto nyo po na malaman din ng iba yung ating tutorial para may ma-learn din po yung iba. So, ang nalagay dito is we're having issue right now kasi mahina ang data ko. So, uulitin ko. So, ganito po yung next na mag-appear sa inyo. Tapos, ganito po, kung automatic po kasi lumabas na yung aking GCash number dahil lagi po ako nagre-redeem. So, pindutin lang po natin ang next pag nailagay na natin yung number ng ating GCash. Tapos, magsisend po yan sila ng OTP at ilalagay po natin dito.
After po natin mapindot yung OTP, ay ilalagay naman po natin yung ating password. Then kapag lalagay po na natin ang ating password, pindutin po natin ang next. Tapos ayun na po, hang at there. Then pindutin na po natin yung agree. Tapos pay na po natin. Pindutin po natin yung pay. So yan, pindutin po natin yung agree. Then pay 99. So antayin lang po natin, madali. Kapag mabilis naman po yung network nyo, mabilis yung po siya matatapos. Ayan na po. So pindutin natin yung proceed. So ano na po, narinig niyo naman po na tumunog na yung aking cellphone na pinaloadan. So yun lamang po, maraming salamat. Sana may natutunan po kayo sa video tutorial na ito. Kahit mga simpleng tutorial lang po, pero para sa iba, kailangan po na nilang malaman dahil hindi nila na-explore yung mga other apps at saka hindi nila alam. Kaya sa mga nagtitipid at saka gusto na ng maraming data, ito po yung pwede sa inyo para sa mga Globe. So yun lamang po, maraming salamat. Thank you for watching. So yun. So dito po, i-show more natin para makita natin. Only text siya to all network. Tapos yung 8 GB, kasi di ba 18 GB total plus itong 2 GB. So yung 2 GB all access siya, tapos yung 8 GB all access, yung 8 GB na additional ay para dun sa napili natin na halimbawa go watch or go play or go learn. So yun naman, maganda po yung promo dahil 99 lang po siya, 7 days. Pwede rin po siya maging 8 days kung ang napili nyo po ay additional 1 day or plus 2 GB naman po kapag ito kasi yung pinili ko. So yun lamang po, maraming salamat. Thank you for watching!